Hebreo 11:1.
Ngayon, ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan, patunay ng mga bagay na hindi nakikita. Nangangahulugan ang talatang ito na ang pananampalataya ay paniniwalang totoo ang isang bagay kahit na hindi mo pa ito nakikita, tulad ng pagtitiwala sa pangako ng isang tao sa iyo. 7 Corinto 15:7. Sapagkat tayo'y lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay nagtitiwala tayo sa Diyos na gagabay sa atin kahit na hindi natin alam kung ano ang mangyayari, tulad ng isang bata na nagtitiwala sa isang magulang na hawakan ang kanilang kamay sa dilim. Efeso 2:8. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang pagiging malapit sa Diyos at ang pamumuhay kasama niya magpakailanman ay isang regalo na natatanggap natin dahil mahal niya tayo, hindi dahil kinikita natin ito. Mateo 17:20. Kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng butil ng mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, "Lumipat ka mula rito hanggang doon," at lilipat ito. Nangangahulugan ang talatang ito na kahit kaunting pagtitiwala sa Diyos ay makakagawa ng mga kamangha-manghang bagay tulad ng paglutas ng malalaking problema na tila imposible. Roma 10:17. Kaya't ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Nangangahulugan ang talatang ito na ang pag-aaral tungkol sa Diyos at pakikinig sa Kanyang mga salita ay tumutulong sa atin na mas maniwala sa Kanya. Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kaniyang bugtong na anak. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay mahal na mahal ng Diyos ang lahat, kaya ibinigay niya ang kanyang anak, si Jesus, upang tulungan tayong mamuhay kasama niya magpakailanman kung tayo ay naniniwala sa Kanya. 1 Corinto 13:13. Ngunit ngayon ay nananatili ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ang tatlong ito.
Ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang pag-ibig ang pinakamahalagang bagay na maaari nating taglayin, higit pa sa paniniwala o pag-asa. Juan 4:8. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Nangangahulugan ang talatang ito na kung hindi tayo magpapakita ng pagmamahal, hindi natin talaga makikilala ang Diyos dahil ang pag-ibig ay tungkol sa Diyos. Roma chapter 5:8. Ngunit ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang sariling pag-ibig sa atin, na noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Nangangahulugan ang talatang ito na ipinakita ng Diyos kung gaano niya tayo kamahal sa pamamagitan ng pagpapadala kay Jesus upang iligtas tayo kahit na hindi natin ginagawa ang mga tamang bagay. Kawikaan 10:12. Ang poot ay nag-uudyok ng alitan, ngunit ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng kamalian. Nangangahulugan ang talatang ito na ang galit ay nagdudulot ng mga away. Ngunit ang pagpapakita ng pagmamahal ay maaaring ayusin ang mga pagkakamali at mapasaya muli ang mga tao. Jeremiah 29:11. Sapagkat alam ko ang mga plano na meron ako para sa iyo, sabi ni Yahweh, mga plano para sa kapayapaan at hindi para sa kasamaan. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay may magandang plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin, puno ng pag-asa at magandang kinabukasan. Roma 15:13. Ngayon naway punuin kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay mapasaya at mapatahimik ka ng Diyos kapag nagtitiwala ka sa Kanya. Isaiah 40:31. Ngunit ang mga naghihintay kay Yahweh ay magbabago ng kanilang lakas. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay kapag nagtitiwala ka sa Diyos, binibigyan ka niya ng lakas at lakas ng loob upang magpatuloy. Awit 42:11. Bakit ka nawala ng pag-asa, kaluluwa ko? Umasa ka sa Diyos. Ang ibig sabihin ng talatang ito, kapag nalulungkot ka, maaalala mong laging nandyan ang Diyos para tulungan kang bumuti ang pakiramdam.
Tito 1:2. Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na hindi makapagsisinungaling bago pa nagsimula ang panahon. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay makatitiyak tayo na tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako na mamuhay kasama siya magpakailanman. Filipos 4:13. Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Nangangahulugan ng talatang ito na binibigyan ka ni Jesus ng kapangyarihang pangasiwaan ng anumang bagay, gaano man ito kahirap. Isaiah 41:10. Huwag kang mabalisa, sapagkat ako ang iyong Diyos. Nangangahulugan ng talatang ito na hindi mo kailangang matakot dahil nandyan ang Diyos sa iyo, tinutulungan ka. Awit 46:1. Ang Diyos, ang ating kanlungan at lakas, isang napakalaking tulong sa problema. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay, ang Diyos ay parang isang ligtas na bahay kung saan maaari kang pumunta kapag nakaramdam ka ng takot o panghihina. Nehemias 8:10. Ang kagalakan ni Yahweh ang iyong lakas. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang pagiging masaya dahil sa Diyos ay makapagpaparamdam sa iyo na maging matatag at matapang. 2 Corinto 12:9. Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay, kapag nakaramdam ka ng kahinaan, ang pag-ibig at tulong ng Diyos ang magpapalakas sa iyo. 1 Juan 1:9. Kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at matuwid na patawarin tayo. Ang ibig sabihin ng talatang ito, kapag sinabi mo sa Diyos na nagsisisi ka sa paggawa ng mali, palagi ka niyang pinapatawad.
Efeso 4:32.
At maging mabait kayo sa isa't isa, na mangagpatawaran sa isa't isa, kung paanong pinatawad din kayo ng Diyos kay Kristo. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay dapat tayong maging mabait sa mga tao at patawarin sila tulad ng pagpapatawad sa atin ng Diyos. Mateo 6:14. Sapagkat kung patatawarin ninyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit.
Ang ibig sabihin ng talatang ito ay kapag pinatawad mo ang iba, patatawarin ka rin ng Diyos. Awit 103:12. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din niya inalis ang ating mga pagsalangsang. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay inilalayo ng Diyos ang ating mga pagkakamali na parang wala na. Colosas 3:13. Magpatawad kayo sa isa't isa kung paanong pinatawad kayo ni Kristo. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay dapat nating pakawalan ang galit at magpatawad tulad ng pagpapatawad sa atin ni Jesus. Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka kay Yahweh ng buong puso mo. Nangangahulugan ang talatang ito na dapat tayong magtiwala ng buo sa Diyos at hayaan siyang gabayan ang ating mga desisyon. Awit 119:105. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ipinapakita sa atin ng salita ng Diyos ang tamang paraan ng pamumuhay tulad ng isang flashlight sa dilim. Isaiah 30:21. Makakarinig ka ng isang salita sa iyong likuran na nagsasabi, "Ito ang daan!" Ang ibig sabihin ng talatang ito ay tinutulungan ka ng Diyos na malaman kung ano ang gagawin kung makikinig kang mabuti sa Kanya. Santiago 1:5. Kung nagkukulang ng karunungan ang sino man sa inyo, humingi siya sa Diyos. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay kung hindi mo alam ang gagawin, maaari kang manalangin at bibigyan ka ng Diyos ng karunungan. Awit 37:23. Ang mga hakbang ng tao ay itinatag ni Yahweh. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay tinutulungan ng Diyos ang mabubuting tao na gumawa ng mga tamang pagpili at manatili sa landas. Mateo 11:28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay aalisin ni Jesus ang iyong mga alalahanin at gagawing kalmado ka sa loob. Awit 34:18. Malapit si Yahweh sa mga may bagbag na puso. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay nananatiling malapit ang Diyos sa mga taong nalulungkot at tinutulungan silang gumaling. 2 Corinto 1:3 na siyang umaaliw sa amin sa lahat ng aming kapighatian. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay laging nandyan ang Diyos para aliwin tayo kapag tayo ay nasasaktan. Juan 14:27.
Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay binibigyan tayo ni Jesus ng kapayapaan na nagpapanatili sa atin ng kalmado kahit na mahirap ang buhay. Apocalypse 21:4. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay isang araw, papawiin ng Diyos ang lahat ng kalungkutan magpakailanman. Awit 9:1-1. Siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay magpapahinga sa lilim ng makapangyarihan. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos, tayo ay ligtas sa ilalim ng kanyang proteksyon. Kawikaan 18:10. Ang pangalan ni Yahweh ay isang matibay na tore. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang pagtawag sa Diyos ay parang pagtakbo sa isang matibay na gusali kung saan ka ligtas. Exodo 14:14. Ipaglalaban ka ni Yahweh. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang Diyos ang bahala sa mga laban sa ating buhay kung tayo ay magtitiwala sa Kanya. Awit 23:4. Hindi ako matatakot sa kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay hindi natin kailangang matakot dahil ang Diyos ay laging kasama natin. Isaiah 54:17. Walang sandata na nabuo laban sa iyo ang mananaig. Nangangahulugan ng talatang ito na ang proteksyon ng Diyos ay nagpapanalo sa atin, anuman ang dumating laban sa atin. Filipos 4:19. Ibibigay ng Diyos ko ang bawat pangangailangan mo. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ibinibigay ng Diyos ang lahat ng ating tunay na kailangan. Mateo 6:33. Ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay kapag nakatuon tayo sa Diyos at sa Kanyang mga paraan, lahat ng iba pang kailangan natin ay susunod. Awit 37:25. Hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay hindi kailanman iniiwan ng Diyos na gutom o walang tulong ang mabubuting tao. 2 Corinto 9:8. Magagawa ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay sumagana sa iyo. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay binibigyan tayo ng Diyos ng higit sa sapat upang maibahagi natin sa iba. Santiago 1:17. Ang bawat mabuting regalo at bawat perpektong regalo ay mula sa itaas.
Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang lahat ng mabubuting bagay sa buhay ay mula sa Diyos. Roma 6:23. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang libreng regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Ang talatang ito ay nangangahulugan na ang resulta ng kasalanan ay ang paghihiwalay sa Diyos. Ngunit siya ay nag-aalay ng buhay kasama niya magpakailanman bilang isang regalo. Juan 4:6.
Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
Ang ibig sabihin ng talatang ito ay si Jesus ang tanging daan patungo sa Diyos at buhay na walang hanggan. Juan 5:11.
Binigyan tayo ng Diyos ng buhay na walang hanggan at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak.
Ang talatang ito ay nangangahulugan na ang buhay kasama ang Diyos magpakailanman ay sa pamamagitan lamang ni Jesus. Juan 10:28. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, hinding-hindi sila mapapahamak. Nangangahulugan ang talatang ito na ipinangako ni Jesus na mabubuhay tayong kasama niya magpakailanman at walang makakaalis nito. Apocalypse 22:5. Maghahari sila magpakailanman. Ang talatang ito ay nangangahulugan na ang mga mananampalataya ay mabubuhay kasama ng Diyos at makibahagi sa kanyang kaluwalhatian magpakailanman.